Ibinenta kahapon ni Sabado sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center ang kanyang mga inaning repolyo. Sa kabila ng maulang panahon, laking pasasalamat pa rin niya at hindi ito nasira ng ulan. Pero ang kanyang tanim na patatas, hindi na niya nagawang anihin pa.
Madami ah. Parang nabulok na. Yung nasira yung dahon ng patatas, wala. Iwanan sa garden.
Ah, para pangpataba na.
Oo, pagpataba ng gulay, ng lupa para yung may tanim mo susunod ay medyo tumaba.
Isa lamang si Sabado sa mga apektado ng habagat sa probinsya ng Benguet. Maliban sa mga magsasaka, problemado rin ang ilang retailers lalo pat madaling masira ang kanilang mga panindang gulay ngayong tag-ulan.
As you can see, sir, marami po kaming lusaw. Kaso may kumukuha naman po ng lusaw namin, sir. Yung nabubulok, may private person na kumukuha po na pinapangkain nila ng baboy po.
Problemado din ang retailer na si Sharon lalo pat nagsimula na ring mabulok ang mga benta nitong lettuce.
Kapag sunod-sunod yung ulan, kagaya yung ano, yung parang nabubulok yung leaves. Madaling masira yung parang ganito. Nabubulok yung mga dahon, kaya lugi.
Dahil dito, bahagyang tumaas ang presyo ng ilang gulay mula sa Benguet. Ang repolyo na dating 5 pesos hanggang 18 pesos, tumaas ito sa 6 pesos to 24 pesos depende sa klase. Ang carrots naman na dati ay 4 pesos hanggang 40 pesos, ngayon ito'y naglalaro sa 4 pesos to 45 pesos. Dumoble naman ang presyo ng lettuce na ngayon ay 25 hanggang 55 pesos mula sa 15 to 25 pesos. Bumaba naman ang presyo ng patatas mula sa 15 pesos to 35 pesos na mabibili na lamang ito sa halagang 10 pesos to 33 pesos depende sa laki. Ang sayote ay pumapatak na lamang sa halagang piso hanggang 5 pesos na dati ay nasa 4 pesos to 11 pesos. Tumaas din ang presyo ng celery at bell pepper. Wala namang paggalaw ng presyo sa onion leeks at kamatis. Pero ayon sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center, normal pa lang daw ang presyong ito lalo na ngayong tag-ulan.
Alam naman na po natin na yung change ng ating price ng mga commodities natin happens within the day. So wala naman pong drastic na tumaas, wala rin naman pong drastic na bumabang presyo ng mga gulay.
Sa ngayon, normal pa rin daw ang bilang ng mga umaakyat na buyers at bilang ng mga magsasakang nagbabagsak ng kanilang aning gulay sa Benguet.
Pero nakikita natin na nung July 20, which is yung sa kasagsagan na siya ng bagyo, is nasa 240 Kilograms na na-monitor natin na dumating na commodities, different commodities dito sa BABTC. And then, yun naman yung pinaka mababa na na-monitor natin. Ngayong araw na to, we monitored 417,000 kilograms, meaning dumami yung nag-deliver na mga farmers dito sa BABTC.
Pero pinangangambahan naman ngayon na baka makaapekto sa supply ng mga gulay mula sa Benguet ang nakaambang pananalasa ng Bagyong Dante at Emong. Wala mang masyadong epekto ang habagat sa mga presyo ng gulay noong nakaraang araw hanggang ngayon, ngunit hindi pa rin maikakaila ang naging epekto nito sa mga magsasaka at retailer. Ron Maranan, RNG News.